<laughs> Happy Ivy Day kami today because it's Ate's birthday. Pero may pasok pa siya. So, we shall bond
Nagkaroon ng beauty care bonding ang mag-iinang Mami Carol, Mami Juday at anak na si Yohan sa I V Clinic at ang saya nila tingnan, panay ang tawanan.
with Mama!
Hi!
Wow!
Happy birthday!
Demure yan.
Demure.
Paano yung demure? <laughs>
Dahil magsiselebrate na sa kanyang ika twentieth birthday si Yohan, binigyan siya ng birthday cake sa isa sa mga staff ng clinic.
Happy birthday!
Dito na siya nagdalaga sa inyo.
Yes, I know!
Thank you po.
My gosh!
Happy birthday, At!
Have a wonderful, wonderful birthday.
Thank you po.
Thank you for spending it with us.
<laughs>
Sa pag-uwi naman niya galing school, sinalubong siya ng kanyang mga kapatid na si Lucho at Luna. Binigyan ito ng flowers.
Happy birthday to you. Happy birthday to
Naiyak na lumapit at niyakap ni Yohan ang kanyang lola at Mami Juday dahil sa tuwa.
Happy birthday, baby! Love you, love you. Surprise!
Ang ganda at ang slim na ni Judy Ann Santos Agoncillo habang nagbibigay ito ng mensahe para sa I V Clinic anniversary.
Happy fifteenth year anniversary to my Ivy Clinic family. Um, thank you so much for helping us with our skin problems.